Welcome back mga ka-PB. Ito yung sanhi ng bagyong VICKY. Ayan. Yung ilog times 3 na yung laki. So kung natatandaan nyo dito, yung video ko, yung title na How to Separate Gold from the Sun, dito maliit pa yung ilog pero ngayon sobrang laki na. Sa sobrang laki ng baha, umabot hanggang dun. So ayan, ang laki. So sa laki ng baha mga ka-PB, akalain mo yung ginto umabot dito. Ayan. O ayan. So hindi po ito scripted mga ka-PB, baka sabihin nyo scripted. Ayan oh. So kanina pa kami nagsisimula, di lang kami nakapag-video kasi maulan, cellphone lang ang gamit. So ano naman, pag mahirap ka, siyempre yung cellphone mo basag-basag yung screen. Oh.
Dito lang sa gilid ng sapa.
Oh. Sa sobra pong lakas ng baha,
Yun, oh, kita nyo oh. May naalon pang ano, puno.
oh, ang baha di pa na yung tubig di pa bumababa ng bumababa, medyo mataas-taas pa. So ang ginto mga ka-PB, naabot na hanggang dito. So yung una, yung ilog, andun pa banda. So sa laki, sobrang laki, naabot na dito yung mga ginto kasi dun sa taas may na landslide na mga lupa. So ganyan, pero di katulad na lupa na ganyan. So ang lupa doon na landslide, may mga buhangin. Tapos dyan, walang buhangin, so walang ginto dyan. Doon lang banda. So ang mga ginto dito na. Ito, naabot dito. Ayan mga ka-PB oh. Dito. So malalaman nyo kung may ginto kasi katulad nito.
Kaya eh.
Yung may itim na buhangin, katulad nito, maiitim. Diyan, nandyan ang mga ginto. So napapadpad sila. Kung asan yung may maiitim na mga buhangin, andun rin yung ginto kasi kasing bigat lang sila. Ah, diyan. Ito. So sinampula namin kanina, may mga ginto. So naggumagawa kami ng plum. Ayun. Doon. Sinasala namin yung ginto. Oh, nagsasampun naman. Dito may mga ginto dito. So yung title na How to Separate Gold from the Sun, dyan yun banda. Dyan lang oh, dyan. Dyan banda. Pero ngayon, ang ilog, umabot na dito yung tubig oh. Ayan. So makita yo, times 3 na yung laki ng ilog namin. Sanhi ng bagyong VICKY. Oh, ayan.
Oh, sobrang laki na yung ilog.
Sa gilid.
Clean up, clean up. Tingin muna kami ng ginto kung meron ba talaga.
Color coding pala sila. Color coding. Dalawa.
Balunan diri na. Ano na. Nagtaw na.
Hindi pa maklaro kung silaw.
Harb.
Kaya
Ako di TV.
Oh, ito po yung ginto, oh, sa sobrang dami.
yan, nasa gilid oh.
Narate.
Yan, yung mga dilaw. Yung kulay dilaw, yan yung mga ginto.
Gold.
Pakita ko tayo.
Yan ha.
Marami pong ginto. Sobrang dami po. Sanhi ng bahang VICKY.
Yan. Kitang kita ah.
Kato uy.
Kitang kita.
Dali irong kay ito.
Kudulin.
Tama ka mo
Oh, di ay sila na to.
Ay, kato na lang ba?
Yan ang ginto namin. Ay, may klaro na din.
Agang kaglawan.
Yan.
Kasi good.
Wow.
Kasi excited eh.
Yan.
Kita gud ay.
Pinapaakyat na. Yan.
Oh my God.
Ganyan kadami. Yan, gold.
Yan ang ginto namin.
Isang pirasong singsing na yan.
Yan.
Dami!
Awa ko.
Chamba! Makakabili na kami ng bigas.
At pansit.
Bigas at saka bagoong.
Pan Ano ka chamber?
Dadagdagan pa namin kasi marami pa dun.
No.
Yan. Ganyan kadami.
Doon, marami pa doon.
Isang pirasong singsing na yan.
Yawad. Kaya miligram din. Isa na eh.
Klaro kay dire daghan.
Ban, mga lago.
Ano yung mga margaha, daghan kay kunod ba? Ito mga margaha oh. Pinabilin.
Ito.
Oh, mga kapibi oh. Kain muna kami. Sarap kumain pag andito ka sa ilog. Lah. Oh, ayun. Lumaki na naman yung tubig sa ilog.
Dako na po. Guna eh. Wow, good.
Shout out mga guys.
Kain muna kayo. Mga ka-PB, mamaya may isa shoutout ako. Pero mamaya na kasi. Kain muna kami.
Sarap ulam namin.
Tapos,
Ginamos.
yung ulam namin, sarap. Ito, suka.
Bulad. Ginamot bulad po parat.
Suka. Tapos, bagoong. Suka, bagoong, at saka, ano sa Tagalog ng bulad?
Dito kami ngayon sa gilid ng beach.
Ambot.
Yan.
Ano ba yun sa Tagalog yung bulad?
Beach.
Isdang tuyo.
Buhangin, buhangin. Nasa buhangin kami ngayon.
Ayo.
Gilid ng, alamin nyo, saan gilid ito?
Nakaon na ka?
Gilid ng sapa. Yan.
Kasi kuya, dito na nagkaon nila. Ayaw.
Sarap.
Napas lagi ka dire.
Ano ka?
Ang layo ah.
Tingnan.
Ang hirap mag-video kapag walang tripod.
Ang wala dito sa pagina mo.
Yung tripod ko, sinira nito.
Kaon ka?
Nabali.
Kain tayo guys.
Yan.
Ano? Apa? Ano ka ka ginamot? O, ito ka.
Alam mo,
Suka.
Ayaw.
Tapos, bagoong. Yung bagoong namin, puro sabaw. <clears throat> Pag dito ka sa ilog kumain, lalo na pag bagong baha, malinis kasi oh. Tubig lang yung hindi malinis kasi no, hindi pa malinaw yung tubig. Sarap kumain.
Tawa, takalog sa Tagalog sa <laughs>
Pero ang totoo niyan mga kapibe, ang totoo niyan, ang bahay namin nandun lang.
Ibabaw.
<laughs> Nandun lang sa...
Malinis yung nasa gilid ng ilog kasi hindi namin alam Tagalog ng lubog. <laughs>
Ano ba Tagalog ng lubog? Malabo. Malabo yung ano, ilog.
Malabong paningin.
Hanap. Hanap ya.
Malabo pa. Oh, lubog. Ah.
Malabo hanap ako na din.
Harap.
<laughs>
Malabo.
Oh.
Malabong pandinig, daghang ka nagpadulngan.
Be.
Ah, harap.
Nagalo ang magina mo.
Yayang nak.
Ito okay lang.
Ah.
Malat.
Sige, apel naman ninyo sa guldano din ha.
Ayan, mga ka-baby, no? Tapos na. Ubos yung isang kalderong kanin at saka bagoong at saka tuyong isda. Ano ba yung sa Tagalog yung tuyong isda, yung maalat? Bulad sa amin yun, bulad. Iwan ko sa inyo kung ano yun. Tapos, siyempre, di mawawala yung suka. O, ayan, o, suka. Ito lang hindi maubos. Pagkasarap-sarap. O, ayan. Pagkatapos yan,
Dungagan na naglamas sa kaning kuan ba lami kana.
oh, ayun na yung, ano, yung anong plum namin.
Pili ba to? Luya.
Pangsala ng ginto.
Sabi. Ah.
Di ko na lang yun ibibidyo kasi wala akong tripod. Ang hirap mag-video pag walang tripod. Pasensya na talaga mga kapibi.
Wala jud. Pero ang uban oy lami.
Ubos. Wala talaga tayong pambili. Oh. Hanggang doon siguro yung ano, hanggang doon. Pag maabot na kami doon dito, ayan.
Mato ba isa? Sa gaba ko aji ba?
Kukunin namin yan.
Kami mo gini
Tapos pagkaabot doon, so
Mo gina sa bus.
clean up na naman kami. Bibili na naman. Tapos bibinta na namin.
Na samawa kay na pa sa biyahe samawa.
Yeah!
Yeah. Kung kuan man ko alin yo karelax ko. Grabe ko man di ilungan og di maapil. Talang pagkot. <laughs> Yan ito kay atong audience to dugay. Pakpak na.
Ang bawat sandali, halos di ko alam. Ito basta-basta dito eh.
Daghan dito, daghan dito. Wa ang sampol dito ah, diri ah, 19 man.
Buloy sa kalong
Tayo na lin. Nag-smile oy, namikat. Na. Nalin.
Gintong malabo.
Oh my God. Oh my God.
Mura gay na.
Mapagani siya.
Wad.
Tulungan sa natin.
Basta lagi ma. Lukod dagan pa ato kot.
Day.
Ikaw ba lagi? Na?
Mura man gud.
Mao.
Daghan pa tong gay na.
Kaaramang ka na.
Daghan tong gay na guys no.
Dagan dun oh.
Daghan.
Na?
La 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 la.
Dalawang beses na!
Pangalawa.
Kot, kuasa to kot, be? Kot. Kuasa kot ba?
Isa ba? Kuha ka.
Kuasa. Ba, ikaw barog ko?
Kapa ko guys.
Tuh, di ba tago? <laughs> Mura kami ikaw kung gilat ka. <laughs> Aw. Namu di.
Saba nag-video ra ta.
Ay, cut off na di na. Kot, ko anak kot ko.
Tama na.
Kot.
Tama na.
Kot. Pa ba kay butang na nato?
Ay butang na.
Ganito ka kadako about ba?
Kuha cellphone mi, dagan na cellphone mi. Dagan na cellphone.
Yatin.
Ito yung una, tapos ito yung pangalawa. Hello.
Ding, ding, ding,
Tingnan natin kung gaano karami.
ding.
Okay, nag-final na.
Ano?
Giisa na namo. Ang baligduhan namo ka clean upan.
Mati ma, luwag.
Eh, good.
Wow!
Sayang.
Baligduhan ni ka clean upan ha. Duha ka habua. Kana. Saka ng bulawan. It. Muna siya tanan. O, see?
Luto mo.
Ito na sabay oh, daghan.
Ay, gloga. Kaya akong gayon na.
The final countdown. Then, Muna tanan. Oh. Okay na. Free gold na, free gold na ha. Oh, free gold.
Hello mga ka-PB, no. Ngayon lang tayo nakabalik kasi madilim na. Kasi nag ano kami, bininta namin yung ginto. Tapos di ako nakapag-video kasi yung cellphone ko muntik nang masira kasi umulan. Yung cellphone ko di na ma-open. Buti na lang ngayon na-open na siya. So ang gusto ko sana kanina, bibidyohan ko yung pagbenta namin ng ginto. So yung ginto namin mga ka-PB, no, kalain mo. So ang halaga niya is 1,200. So apat kami, bali tag 300 kami kada isa. Siguro na lang sa mga 2 oras namin dun sa ilog. Ang dami na naming nakuha. Siguro bukas, iwan ko kung makapag-video pa ako. Ngayon, mga ka-PB, no, shout out muna tayo. Shout out kay Joey Espistola from Pangasinan. Shout out sa iyo, Lods. Sana tuloy-tuloy lang ang suporta. At saka kay GR Hermoso. GR Hermoso, Lods. Shout out, Lods. At sa Team Kalabaw. Patuloy lang po ang suporta. Sana po marami pang mag-subscribe para ma-appreciate ko po, makapaggawa pa ako ng maraming video. Salamat po at dito lang po nagtatapos ang aking video. Maraming maraming salamat po. Sana po magugustuhan nyo. Please click subscribe and click the bell para ma-notify kayo sa aking mga video.